sayang good morning Subukan natin ang Rong 70S Kit ng kulay nito eh Yung galon mas serayos si mo Nakatayo yata eh, higa mo yung galon Yung galon, yung galon mas serayos Yung galon, oh, na UP oh Okay lang ba? Na UP yung ano? Ha? Na UP. Dito, okay. dito. Mm. Sabi naman. Sige lang. Tawag natin lang natin mamaya. Yan, try natin. Ganda <laughs> ng kulay, oh. Kala ko, hindi mo nakita, eh. Tanggalin mo natin ang rapier. kita kuda unang hatak ng ultralight natin kapong nasi 1000 oh bigat oh laki salok natin Akala ko salok na yun din din <laughs> Salok mas eh Let's set, set, pwede na sa akin salok Ako na, hagis lang Kunti yeah. na lang tama eh oh, Thank you First cuts Litma, Litma Galing oh Yung rong na pinkis Pinkis Pink, pinkis Hair clip po yan, hair clip lang Sa kalam Bumula eh. Sakit yan Sakit marami sila eh. Tek mo ba may rat mo baka pa sikwat yan laglag yan. Yung monster mo. May strike din. Kaka sa amin din ang laki oh. Unti na lang. But... Unti na lang tama. Unti na lang tama Sayang yan. her clip. Redhead. <laughs> customize to eh. Ay customize. Ayan yeah, o, yung red hair clip red tinulayan natin ng chaotic yung white pala yun o oh. diba ang <laughs> dami nila sep ang dami hmm laki nito o oh. good size lahat o oh. mahabol pa yung iba eh. kitok

oh laki oh laki oh ang ah, laki <laughs> eriklit na laman na ah. redhead <laughs> laki panalo <laughs> medyo lumiliit yung kitok kanyana ng parakuta Ngatinalan natin, ganda ng tama. Salok, peron. Mike. Kita mo may makokodaw. Ah, kudaw. Ah. Mito ayo. Mito. yung nilaban natin ngayon. Ay, nahabol Maser, Masar, ang GT. Masar, may ko dalawa. Lapis, lapis. GT ka mo nung malapis. Ang <laughs> laki. Ang laki. Laki. Laki, laki din ito. Ang nito. Tapos, laki ng GT. Salok. Ang laki nito. Silahin na ako. Sige, sila lang kayo. Mangilo ito, mangilo. Mangilo.

<laughs> laki. Laki laki mga master. Ang Oh. Wadang, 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 wadang. <laughs> wading, sabi sa amin, wading. Wow, hindi sabihin wow. Wadi. Wow. Oh, no, harot lipo. Oh. Ito 'yung bitaw pa. Ito 'yung sambuntot.

Ah. Ah. <laughs> Yari na naman. Yan size, mamaster. master Dito Dami nila dito. Oh. Swabe, sarap po. Oh. Uh. galaw galau-galauin tubig, deket-deket sile. Eh? pa natin pede no. pa